Huwag nating gawing normal yung ugali na uubligahin natin ang ibang tao na tulungan ka. Lalo na financial. Tapos, i-guilt trip mo kapag hindi ka napagbigyan. Kapag tumulong siya sa'yo, edi good. Congrats sa'yo dahil nadamayan ka sa problema mo. Pero kung wala, huwag kang magagalit o magtatampo. Unang-una, wala siyang obligasyon o responsibilidad sa'yo. May kanya-kanya tayong problema, may kanya-kanya tayong pinagdadaanan. Hindi mo lang alam o hindi ka aware dahil nakapokus ka sa sarili mong problema. Sana bago ka maghingi ng tulong sa ibang tao, siguraduhin mo muna ginawa mo na or gumawa ka na ng paraan sa sarili mo. Huwag kang aasa na agad-agad matutulungan ka ng ibang tao. At isa pa, ang pangit na umasa ka sa tulong ng ibang tao habang ikaw wala kang ginagawa para maresolba ang problema mo. Tandaan, hindi sa lahat ng oras may tutulong sa'yo. Kaya dapat ikaw mismo tulungan mo ang sarili mo.